Good morning sa inyo mga kahabi. Nandito ay tayo sa shop natin ngayon para ituloy yung part 2. Ito yung pagpipintura ng ating mga pipe. Yan yung ating mga overflow pipe. Ang ganda ng sikat ng araw actually dito sa amin. So eto no, eto shout out kay brother yung nagbigay sa atin ng kay brother Jedrick na nagbigay ng stand. So gamit na gamit yung stand ni brother Jedrick. Nilagyan ko lang, nakita nyo naman yung aking cellphone holder, nakita nyo. Oh. Ito imported to, wala kayong makikitang gantong cellphone holder. So mula dun sa kanya, nilagyan ko lang ng takip. <laughs> Takip saka yung binaligtad ko yung bote. So dito naiipit ko yung ating cellphone. So ayan oh, napakalaking bagay na meron tayong holder. Kaya nga itong binigay ni Brother Jedrick na to, napakaganda nito, no. So usog ko lang. Yan. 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 So ang ganda ng sikat ng araw kaya masarap magpintura. So ngayon, ang gamit ko dito, so ito yung acrylic paint, ito naman yung thinner na gamit ko. So high gloss acrylic thinner kasi isa sa magandang gamit ito daw gawa nung napakabilis magtunaw nito. So ito yung acrylic paint. Yan. Meron na tayo dito sa atin sa meron na tayo doon sa spray gun. So maglalagay lang ako ng konting protection. Although maliit lang naman to. Yan, konting, konting protection sa atin para pag-spray. So ito mga kahabi, no, ito yung ating i-sprayan. Ayan.
So, ito yung ating overflow. So kahapon na ano to, na plastic primer na natin to. So, ayan. Mamaya babalikan pa rin natin to. Titignan natin yung area kung saan. Minsan kasi hindi natin napapansin yung ibang area. Ayan. So, ito yung automatic water change. Yan. So, lahat ng butas na yan, nilagyan natin ng masking tape para hindi madamay. Pati switch. Yan.
So ito naman yung gamit natin, ito yung mechanical floater. Ito yung nauna natin pininturahan, pero pipinturahan uli natin ngayon. Ipa-final lang natin. Kumbaga sinecond coat lang natin. So, ayan.
So ayan mga kahabi, napintahan na natin lahat. Ang gagawin lang natin dyan, patutuyuin lang natin. Mamaya, yung ibang portion, pag inikot natin, saka natin pipinturahan. So, ito ang kagandahan kapag spray. Pag spray ang gamit nyo kasi, kumbaga, marami kayong magagawa. Unlike ano, yung binibiling in can. Pag in can kasi, kumbaga limited lang yung malalagyan natin. So at least ano, mga kahabi, ano, nakita nyo yung ginagawa natin. So ayan yung process kung saan yung ating PVC pipe ay pinatutuyo natin. Kailangan mga 2 araw, much better. 2 araw na patuyo para kahit papano yung ating PVC ay ano na, maganda nang gamitin bago natin lubog sa tubig. So maraming maraming salamat mga kahabi at magandang buhay sa inyong lahat.